Ito naman, 2 linggo matapos ang pagbubukas ng klase. Sa maraming paaralan, patuloy po ang pag-agapay ng mga pribadong sektor. Dalawang paaralan mula sa Pasay at Maynila ang nabigyan ng iba't ibang cleaning supplies at hygeine kits na malaking tulong para sa mga estudyante. Panoorin natin ito.
Sa patuloy na bayanihan at paghahanda para sa pagbubukas ng klase, nakiisa ang isang kilalang household supply sa Brigada Eskwela 2025 sa pamamagitan ng kanilang Balik Eskwela Cleanliness Program. Ang nasabing programa ay isinagawa sa Baclaran Elementary School at Legarda Elementary School, kung saan namahagi sila ng iba't ibang cleaning supplies tulad ng timba, walis, dustpan at nagbigay din sila ng hygeine kits para sa mga estudyante.
Giving back to the community is one of our utmost priority. So with the company's goal to do community service, for today's activity, our community service focus on the Baclaran Elementary School to partner with them in terms of cleaning using our baking soda.
Layunin ng kanilang partisipasyon na mas malinis, mas ligtas at mas handang mga paaralan para sa mga batang nagbalik eskwela ngayong taon. Sa pamamagitan ng inisyatibong tulad nito, pinapatunayan ng mga pribadong sektor na ang edukasyon ay responsibilidad nating lahat at ang malinis na kapaligiran ay mahalagang bahagi ng matagumpay na pagkatuto.
Kilala, ay, tayo na ba?